Isa na to sa pinaka nakakaiyak na movie ng two thousand twenty-five. Susundan natin dito ang isang tatay na si Xiaoma na walang pandinig pero ginagawa nga ang lahat para mabuhay ang anak niyang si Mumu. Kahit na may ganitong kondisyon para lang makasama yung anak niya, kinukuha nga niya ang kahit anong trabaho para nga lang hindi sila magkahiwalay. Isang araw, dito nga susubukan kunin ng nanay si Mumu pero syempre ayaw nga pumayag ni Xiaoma. Sa sobrang pagkagipet, dito na nga mapipilitang gumawa ng illegal na trabaho itong si Xiaoma kung saan magdudulot nga ito ng malaking gulo sa buhay nilang mag-ama. Sa trabahong to, dito na nga makakaranas ng sobrang paghihirap nga si Xiaoma kung saan maapektuhan nga nito ang relasyon nilang mag-ama at yung sariling mga buhay nila. Title ng movie, Mumu, I Hear You Papa. Kung nagustuhan and naiyak kayo sa Miracle in Cell number seven, then paniguradong maiiyak din kayo dito. Pero huwag kayong mag-alala kasi kumpara mo naman doon sa may Miracle, mas good outcome naman yung ending nito. What a performance doon sa actors nila Xiaoma and Mumu kasi ramdam na ramdam mo talaga yung pagmamahal nila sa isa't isa eh. Yung habulan nila sa airport, yung flute scene, yung sa korte na scene, maiiyak ka din talaga eh. The best thing about this film ay yung mismong story niya na ang ganda talaga ng pagkakakwento. They tackle challenges and experiences na nararanasan nga ng mga taong parte nga ng deaf community and naipakita nga nila to na maayos. That's the beauty rin talaga about this film eh, na even though nagko-communicate lang sila via sign language, mararamdaman mo talaga sa puso mo yung message ng bawat linya nila sa tulong na nga syempre ng magandang writing and of course, yung performance nga ng mismong mga actors din. Film has a very interesting theme, premise, and message, and for me, naipasok talaga nila yun sa story na hindi mo mararamdaman pinilit lang eh. Character-wise, I would say na flawed nga yung tatay nga dito kasi at the end of the day, gumawa nga siya ng illegal na makakasira nga din sa buhay niya and nilang mag-ama, pero given nga the whole story, you can understand din naman kung bakit nga niya to nagawa. Some scenes nga, medyo naiisip ko nga na technically hindi naman talaga niya napo-provide yung mga kailangan nga ng anak niya, so realistically, mas okay din naman talagang mapunta na lang si Mumu doon sa nanay niya kaysa nga doon sa tatay niya na puno nga lang ng paghihirap and honestly, not the best place to raise a child din. Personally lang siguro, it's becoming weird lang how films view people with these kinds of conditions na most of the time, lagi silang pinepresent na gullible, uto-uto, minsan pa nga parang hindi nag-iisip, para nga lang mas kaawaan sila doon sa kwento. For me, it's unnecessary and siguro pwede pa nga ma-adjust doon sa writing na even though deaf siya, bulag, or hindi makapaglakad, yung decision making ng character hindi konektado doon sa condition niya. Siguro on this one medyo nag-work naman, pero may mga certain moments or angles lang din talaga na obvious naman saan papunta yung mga bagay-bagay, and yet, ginawa nga yun ni Xiaoma dito na may ganong kondisyon nga na character. Overall, nag-enjoy ako sa my film and honestly, mangiyak-ngiyak nga ako. Hindi lang talaga ako umiyak kasi may camera eh. <laughs> Pero ayan, naiyak ako and ayan, panigurado maiiyak din kayo dito. So ayan, again, ang title na to ay Mumu, I Hear You Papa or Mumu na lang. And ang torta rating ko for this ay eight point five out of ten. Magpa-Father's Day na, so kung gusto nyo may panoorin kasama yung tatay nyo, then ito yung panoorin nyo para maiyak kayo magkasama. Tay! <laughs>